Sa mundong nakakapagod, gusto ko na lang maging egg ano. <laughs> At menodo. Ma'am, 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 pwede po pahawak, pahawak. four hundred five lang po yan. <laughs> Ilan mo na, hinawakan mo na, four hundred five. <laughs> Hi guys, nandito kami ngayon sa sa park.
Doon tayo, oh.
Ayan, madaming mga madre na nag nag-exercise dito. Oh, di ba? Ito naman yung human carousel. Kung saan mismo ikaw yung kabayo. <laughs> Tatakbo ka dito mag-isa. <laughs> Ito naman yung ano, ano to? Solar? <laughs> Oh, exercise din pala yan. Yung nagdadrive ka ng yate. <laughs> Ganito po mag-drive ng ano. Aray ko. <laughs> Dito naman tayo sa... Anong ginagawa mo? <laughs> Ito yan, ganyan na. Iba yan.
Ayan, oh, oh.
Ah, ito po yung human carousel. Siya po yung kabayo. <laughs> Dito ka lang makakita ng ano. Ano to? Maligno. Ang daming maligno nag-exercise.
Malignong nag
<laughs> Guys, may nakita akong totoong multo dito. Hindi ko sabi. <laughs> Ay, guys, alam nyo ba? Kanina ko pa hinanap si Ate Jen. Hindi ko mahanap siya. Kanina pa ako naghanap dito. Ay, wait lang. Parang kilala ko to. Oo, oh, seryoso niya. Kaya pala nawawala siya. <laughs> Hi guys, ganito maghintay ng ano, bus sa Hulhumale. Sa
Hindi na
Ay. Tumingin ka sa aking mga mata. <laughs> Nakikita niya saan? Nagpapatunaw lang kami ng tiyan namin kasi gusto namin matunaw na yung tiyan namin. Ayaw na namin ng tiyan. Madami yung tumitingin sa akin dito guys, pero hindi nila ako maintindihan kasi mga chimpanzee sila eh. Hindi na... Tatanungin natin kung ano. Tatanungin natin kung mabango ba sila. Mabango ba kayo?